Yun, good day, good day, good day mga kabady. Yan, meron tayo ngayong kakainan. Dito lang yan sa may Dalandanan, along MacArthur Highway. Yan, tapat ng Metrobank. Yun. At ang kakainan natin, ang maganda dito, two in one combo to mga kabady. Kung pwede kayo dito magpa-carwash habang naghihintay kayong matapos ang inyong carwash, pwede kayong kumain dito sa may BALKONAHE. Yan. BALKONAHE, at ang kanilang specialty ay Batangas Lomi, Lugaw, Silog Meals, Papaitan, Pares, Mami, Dinakdakan, Ihaw-Ihaw, Sisling. Ayan. Ayan. At ito yung lugar nila mga kabady. Yan. Ayun, kinakarwash na yung ating sasakyan. Yan. So maganda tong lugar, malaki. At titikman natin yung kanilang pagkain. Ang aking laging sinasabi mga kabady, piliin natin laging maging masaya at tayo'y ngumiti at tumawa. Dahil ang ngiti at tawa ay nakakahawa. So yan mga kabady, tara tikman natin ang kanilang pagkain. Yan o, yung car wash nila, pulido. Maganda, nakita ko yung umalis kanina, talagang napakalinis. Yun. Pulido yung mga gumagawa dito. Maayos. Ayan, makita niyo sa sasakyan natin, bumiyahe tayo ng Gabaldon, kaya puro alikabok na.
Like and subscribe.
Yun, like, share, and subscribe, sabi ni Happy. At ito naman yung kanilang kainan. Yun, BALKONAHE. Meron siyang taas at meron siyang baba. So dito tayo pupwesto sa baba. Ito yung kanilang specialty. Special Batangas Lomi. Yun. And taxi. So maganda dito mga kabady, kung meron kayong sasakyan, motor, o mga four wheels, habang naghihintay kayo matapos ang inyong car wash, pwede kayo ditong umorder ng pagkain. At ang ating in-order ay Lomi. Napakamura lang, fifty pesos ang kanilang special Lomi. So yan, ito yung lugar nila.
Yan. Presko tong lugar, maaliwalas. Ayos na ayos. Ito naman yung kanilang menu. So yan, BALKONAHE Grill and Resto Bar. Special Batangas Lomi. Yan. Special, fifty lang. Ang Jumbo, seventy. Super Jumbo, ninety-five. Ang Mega Jumbo, one thirty. So yung Super Jumbo nila is good for two to three persons na. Yung Mega Jumbo is three to four. So meron silang mga overload, may add-ons. So yan. Double toppings, extra egg, extra chicharon, soft drinks, Coke, Royal Sprite, mineral water. At tumatanggap din sila dito ng GCash payment. So yan mga kabady. Ito naman yung kanilang silog meals. Yan, ang kanilang silog meals. Ang kanilang silog meals ay top silog, tapang kabayo, one twenty-five, bang silog, eighty-five, beef tapa, ninety-nine, spam silog, eighty-five, to silog, eighty-five, pork silog, ninety-five, chick silog, ninety-five, long silog, eighty-five, corn silog, eighty-five. So meron din sila ditong chicken inasal, liempo, inihaw na ano to, bagnet? Ah, inihaw na bangus. So yan mga kabady. O yan, yung mga pagkain nila. Mga ihaw-ihaw, liempo, pork chop, chicken. So yan. At po pwede rin kayo dito mag-shot habang hinihintay niyong matapos ang inyong car wash. So yun yung car wash nila. Ayos, ang ganda. Panalong panalo. So yan mga kabady. Meron din sila ditong vulcanizing shop ha. So yung mga taga Dalandanan, taga Valenzuela, pwede na kayo dito. Vulcanizing, car wash, kainan. At meron din ditong inuman. Ang kanilang Red Horse ay seventy-five lang. Ang isang bucket ay four fifty. Ang sisig nila na po pwede nyo ipulutan ay one sixty. So meron din sila ditong wax. Pwede kayo magpa-wax ng sasakyan. Yan. Okay, tara, akyatin natin yung kanilang ano, taas. Siguradong presko at mahangin dito. Ito yung kanilang ano, taas. Ayan o, BALKONAHE. Ayan. Yung area nila.
So yan mga kabady ah. May vulcanizing, may car wash, may kainan, may inuman. Ayos na ayos. Tara, akyatin natin. Yan mga kabady, akyat tayo. Yun oh, may videoke. Oh, ganda ng area. Oh, ayos na ayos dito kahit pala mga family gatherings. O pwede. Ayun, si Happy. Yan mga kabady ang kanilang lugar. Yan yung baba. Sa baba lang yung car wash. Okay. Ayun lang yung palatandaan, no? Yan. Tapat lang ng Metrobank sa may Halina sa Nayon. Ang ganda. Ayos. Panalong panalo. Ganda ng lugar. Daming mesa. Presko dahil mataas. Okay, tara. Yan, good day, good day, good day mga kabady. Yan. Titikman na natin ang kanilang special Batangas Lomi. So yun, ito yung kanilang mm, panalo. Batangas Lomi. So, yan. Batangas Lomi, meron talaga siyang kahalong ano, sibuyas, kalamansi. So, lalagyan natin yan.
Ah, itong BALKONAHE, dito lang yan sa may dalandanan, no? Tapat lang ng Metrobank. Ah, may katabi siyang ano, gasolinahan. Hmm. Ang init. Panalo. Lagyan natin tong ano, toyo, kalamansi, saka sibuyas.
Pi. Ah, ah. Pi. Anak.
Yun. Ito ang kukumpleto. At lalo magpapasarap sa Batangas Lomi, mga kabady. Lagyan natin ang sibuyas. Yan. Naku po. Sarap busog-lusog, mga kabady. Panalo. Mm.
Pi.
Mm. Kain ka na. Si Misis ang in-order, ano, bangsilog. Isda. Okay na okay dito kasi habang naghihintay kayong matapos yung car wash nyo, kumain muna kayo. Pagtapos na pagtapos nyo kumain, tsakto yan. Mahigit kalahating oras. Tapos na rin linisin yung sasakyan. Nakakain pa kayo ng masarap, nabusog pa kayo. So dito yung mga lomi, ano siya, niluluto siya ng bukod-bukod. Kaya mainit pag sinerve sa inyo.
Lolo, arat.
Tapos may libre siyang soup. Yun. Sinigang.
Hindi pa rin, dali lang.
Tayo may tinda kayong tinapay? Ah, walang tinapay. Partner ko sana ng tinapay ito eh.
Nauuso na yung ganitong concept ng car wash eh. Yung merong kainan. Para yung mga customer, di rin mainip. Habang naghihintay, kakain sila. Eh, mura pa naman. one eighty lang yung car wash nila, ban na yun. Tapos nung in-order ko na Batangas Lomi, fifty pesos lang. Mura.
Sabog na tubig ko.
Dito lang yan mga kabady sa may BALKONAHE sa Dalandanan. Kaya pwedeng order na isa pang soft drinks. Kahit ano, pili mo lang ako ng malamig. Malamig po. Ay, sige. May order tayo ng soft drinks mga kabady. Hmm, sige po.
Ano ka pa?
Itlog, itlog pugo.
Hindi na nakakain si nanay. Oh.
Hello, te. Kailan kayo nagbukas, te?
Bago lang ako dito, sir. Mga one week pa lang ako dito.
Ah, one week na pa lang. Pero ito matagal na. Hindi kayo maano dito, yung maambunan o maulanan. Kasi meron kayong masisilong at makakainan. Yung Batangas Lomi, dinadayo talaga namin to sa Batangas, ni Parang Gilbert. Dinayo namin, may pa-competition sila nito eh, sa Batangas. Pinuntahan namin yung ano, hindi pa ako nagbablog nun. Pinuntahan namin yung nag-champion. Talagang sikat na sikat ang Batangas Lomi sa Batangas. Pero buti na lang ngayon, madami na rin nagtitinda at nagluluto outside Batangas. Kagaya nito sa Dalandanan, Valenzuela, meron na. Hindi ka na pupunta sa malayo.
Ow.
Meow.
Ate yan.
Pansit. Gusto mo?
Tikman mo muna. Mm. Mainit. Yung Batangas nila may atay, may laman. Batangas lomi nila. Kaya may chicharon, itlog pugo. So, yung typical na ano, Batangas lomi. Tapos malapot ang sabaw. Hindi siya matubig. Kaya malinamnam. Yung singkwenta pesos, busog ka na. Ang laki nitong mangkok eh. Habang naghihintay ka magpa-car wash, matapos yung car wash mo, makain ka. Yan, kinakarwash sa harapan ko. Kitang-kita. Mga kabady. Kaya, kita mo kung paano linisin yung sasakyan mo. Sarap. Sarap busog-lusog, mga kabady. Yan ang aking laging sinasabi. Ah, lagi natin piliin maging masaya. Tayo laging tumawa, tayo laging ngumiti. Dahil ang ngiti at tawa ay nakakahawa, mga kabady. Ah, good na ako. Naubos na rin itong kinakain ko. So dito ko natatapusin ang aking vlog, mga kabady. Please like, share, and subscribe, mga kabady. Like, share, and subscribe. Yan. And press the notification bell para lagi kayong updated sa aming food trip adventure.
Ate mama.
Mamam ka. Ah.
Oops, natapon. Babay na tayo.
Bye-bye!
Bye-bye!